So, ano nang nangyari sa motor natin?
Andun pa po, ay pinapayos na lang po nila sa
Proseso naman, sinasabi namin dapat ilapit namin kayo sa D S W. Kataon na nakita yung nakasulat dun sa likod ng motor mo. Tapos, pinapapunta na kayo dun sa programa ni Senator Raffy. Makakatulong na sa inyo. Pagpasensyahan nyo na lang yung konting ano namin na naitulong namin sa inyo, ha?
Okay po yun, sir. Marami.
Paano mo nakita yung page namin?
Lagi ko po nakikita sa page niyo.
Ah, ganun?
Ano po?
Oh,
Lagi ko po nakikita.
Dumaan sa ano mo, sa F B mo.
Mga page na po na lagi sumusubaybay.
So, ilan yung, yung, ako kasi yung sumasagot ng page.
sinusubaybayan mo.
So, nakita ko yun. Sabi ko, tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya. Siguro, hindi man yung sa gusto mong paraan, yung prangkisa, kasi wala kaming kakayahan.
Hmm, alam ko, alam po.
Pero, since sumagot na yung programa ni Sir Raffy, doon ka na dadalhin ng mga kasama namin police.
Apo. Opo, sir. Salamat, sir. Salamat, sir.
Yun na lang ang kaya namin itulong sa'yo.
Opo, parang okay na rin po yun, ma'am. At least, ano, naka, ano pa ako ng...
Para makabalik ka doon sa Sorsogon, sabi ko nga sa'yo kanina, para maging normal yung takbo ng buhay niyo. Kasi pag sa Maynila, hindi ganyan pa, tulog-tulog kayo kung saan-saan.
Oo.
At least doon, magiging normal na. Makakapaghanap buhay ka. Pag tinulungan ka ni Senator, pagyamanin mo yun. Huwag mo siyang basta, ano, gamitin mo sa tamang paraan, ha?
Opo. Opo.
Para makatulong din sa ibang tao. Kung natulungan ka niya, nakatulungan ka namin, ipasa mo sa iba para connect-connect tayo. Ha?
Opo, ma'am.
Hahatid ka nila ngayon doon, tatapusin na natin to, hatid ka nila doon para maabutan yung programa ni Raffy, ha? Sige.
Sir, maraming salamat, sir.
Oo, sige.
Ano, sir?
Thank you, ha, sa pagtiwala nyo sa amin.
Ano, sir?
Tapos, mag-ingat kayo sa biyahe nyo. Tawag ko na yung mga tropa. So,
Magandang hapon, sir.
Sir, magandang hapon.
Nakakatuwa to, ano, kasi pinag-usapan ka namin. Eh, sabi nitong si uh, Sir Romel, yung pinasamahan niyo dito sa mga tauhan ninyo, ah, kaya siya nag-message uh, sa inyo kasi nakita niya parang ordinary police lang daw kayo. Eh, tinanong ko, sabi ko, eh, paano kung nakaporma siya at uh, mukhang boss na boss? Ay, hindi ako magti-text sa kanya. <laughs> So, ibig sabihin, maganda po yung ginawa niyong page niyo na pinapalapit niyo pong inyong sarili sa tao. Maganda po yun. At uh, nagpapasalamat po ako. At ito po, magpapasalamat sa inyo si Sir Romel.
Sir Ibay, maraming maraming salamat po sa pagpapatuloy sa akin dun sa M P D headquarters. Pagbigay ng pagkain, tapos matutulugan dun sa headquarters. Maraming maraming salamat po, sir. Saludo po ako sa inyo, sir.
Ayan, sir.
Ah, thank you, Romel.
Sir, wala pong ano man yun. Nagkataon lang nag-message po siya sa atin. Yung kaya lang pong ibigay ng opisina yung binigay po natin. Nakakatuwa naman, na-appreciate naman po niya yung ginawa natin tulong.
Ah, ako po, na-appreciate ko din kasi lumilitaw na very approachable po kayo, ang inyong pong tanggapan and the way na sinet up niyo po yung inyong page na madaling lapitan. Ah, tulad ni Sir Romel, sabi nga niya, akala niya or pangkaraniwang pulis lang kayo. Ibig sabihin, maganda po ang imahe ng M P D sa mga tao sa labas ng M P D na kayo po ay madaling lapitan. Kasi pwede naman siya lumapit sa ibang district, di ho ba? Eh, kayo pong napili niya. Diyan po ay natutuwa ako. Malaki po ang aking paghanga at respeto sa inyo. Si Colonel Arnold Tomas Ibay.
Yes, sir.
So again, Colonel, sobra-sobrang thank you at na-appreciate ko po itong ginawa niyo dito kay Sir Romel, uh, yung pagtulong niyo sa kanya. Lalo na yung uh, pag-message niya sa inyo, agad-agad sinagot niyo siya at pinapunta niyo siya rito. Kaya naglakas loob siya pumunta dahil alam niya meron siya pupuntahan agad at yung tanggapan niya. Colonel, uh, maraming maraming salamat ulit on behalf of uh, Sir Romel and the Filipino people. Maraming salamat. Mabuhay ho kayo, Colonel, Sir. Thank you, Colonel.